Gusto lang naman po ako makita ni Daddy. Si Mami lang naman po galit sa kanya. Kung ayaw ni Mami na makasama si Daddy, ako po hindi. Bakit niya po ako ilinalayo kay Daddy?
Kunin mo na yan!
Melissa, wedding ring natin to. Bakit mo tinatapon?
Kasi basura ng tingin ko dyan.
Huwag mong sabihin yan.
At bakit hindi? Eh, yun naman ang totoo!
Melissa, ulitin ko sa'yo, pinagsisisihan ko yung nangyari. Hindi ko sinasadya. Kung ano man ang sinasabi nila sa ngayon, binabaliktad lang nila ako. Dahil ako ang gusto nilang madiin sa kaso.
At umaasa ka pa paniniwalaan kita? Paano, Felix? Halos 7 taon mo ako niloko! Kaya bang burahin ang mga paniwanag mo, lahat ng panloloko mo sa akin?
Melissa, patawarin mo na ako. Hirap na hirap na ako.
Talaga lang ah. Sana kayang pantayan ang paghihirap mong lahat ng pinagdaanan ko noon. Umaaya yun sa iyong panahon dahil kasal pa tayo. At hindi kita pwedeng kasuhan. Pero makakahanap ako ng paraan. Sisiguraduhin ko. Hindi ka matatahimik gaya ng panggugulo mo sa buhay ko noon. Pinagsisisihan ko kung bakit kita pinakasalan.
I give away my soul to hold you once again and never let this promise end. I let you go, but it's Now that I know, I'm asking why I let you go. Now that I've found a way to keep somehow more than a broken.
How many times do I have to tell you na tigilan mo na si Melissa?
She's my wife. Hindi ako pwede sumuko sa kanya. Kaya pwede ba, Roberto? Kung ako sa'yo, hindi ako makikialam. Dahil panghihimasok sa buhay namin mag-asawa yung ginagawa mo.
Ganito na lang. Ilalagay ko sa pwesto ko ang sarili. Ikaw yung ex. Ako yung rapist. Nalaman mong rapist ang pinakasalan ng babaeng mahal mo. Mananahimik ka na lang ba?